Kain, mga mare. Yung ulam namin, no, kilawin. Mm. Kilawing salinyasi.
Walang ulan.
Mm. Mm. Walang maisip na ibang ulam. Kaya kinilaw na lang, mga mare. Nilagyan to ng gata ng asawa ko, mga mare. Mm. Nilagyan ng gata. Ganito kasi ang gawa nila sa kanilang probinsya. Pag nagkikilaw sila, nilalagyan nila ng gata.
Ma, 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 amuin mo yung, yung, ano ko.
Pero may suka yan, mga mare. Amuyin ko daw ang bibig niya, mga mare. Hmm, ang bango.
Nag-stress ako, ma.
Nagtoothbrush to kasi siya, mga mare. Hmm, kaya pinapaamoy niya sa akin yung hininga niya. Dahil mabango na raw. Nakakatuwa talaga itong anak ko na to.
Tingnan na. Ito ko tilang taro.
Mm.
Ah, ang galing.
Sarap.
Ako tilang taro.
Mm. Sariwa kasi siya, mga mare. Hindi naman kami lagi nito, mga mare, ngayon lang ulit.
Huwag ko naman ako patingin sa pala.
Sa mga bata naman, pinirito na lang ng itlog. Nata- nahirapan kasi kami kung anong magandang ulam. Mamayang gabi na lang ulit. Kung anong magandang ulam. Kami lang naman kakain nito. Tsaka ng mga anak ko malalaki na.
Masaya.
Kasi sa bata, hindi naman to pwede, mga mare.
Ay.
Tapos pag may tira, pulutan na. Minsan lang naman, magtatagay na. <laughs> Mm. Sarap. Pura buyag lang, mga mare. Pag ganito ulam mo, paparami talaga kain mo. Ma. Bigol ka. Mm. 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 Medyo maanghang, mga mare. Ang dami nilagay ng asawa ko sili. Mahal pa naman ang sili ngayon, mga mare, ginto.
Ma, magbibidyo ko ma. Hello mga beshi. Hello mga sushi.
Buti na lang, mga mare, may nabilan kami nito sariwa. one fifty lang ang kilo. Masarap kasi siyang kilawin, mga mare, basta sariwa.
Mm. So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!